Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tuloy ang itinakdang deadline para sa consolidation ng mga operator ng mga public utility vehicles sa Disyembre at trenta y uno. Ayon mismo ito kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa isang social media post, sinabi ni Pangulong Marcos na ito ang napagkasunduan sa pagpupulong na ginawa ngayong Lunes kasama ng mga transport officials. Ayon sa Pangulo, pitungpung porsyento ng mga P U V operator ang pumayag na mag-consolidate sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Giit ng Pangulo, kailangang matuloy ang P U V modernization ayon sa itinakdang oras para matiyak na makikinabang ang lahat sa makabagong pampublikong transportasyon. Bago ito, nag-anunsyo ng panibagong tigil pasada ang grupong Piston na magsisimula sa December fourteen hanggang fifteen bilang protesta pa rin sa P U V consolidation. Nagkasundo ang mga matataas na opisyal ng militar ng Pilipinas at Estados Unidos na ipagpapatuloy ang konsultasyon sa pagitan ng dalawang bansa ukol sa usapin ng seguridad sa rehiyon. Kabilang sa mga pinag-usapan ni na Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at U S Joint Chief of Staff Chair General Charles Q. Brown ang pagharang ng China sa mga resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Matatandang kasama si Brawner sa resupply mission sa Ayungin Shoal noong linggo kung saan binangga ng barko ng Chinese Coast Guard ang mismong barkong sinasakyan niya. Napagpulungan din ang mga interes sa pangseguridad ng dalawang bansa kabilang ang pagpapaunlad ng kooperasyong pangmilitar at maritima, interoperability ng sandatahan, palitan ng impormasyon at kaalaman at karagdagang pagsasanay. Nagsagawa ang Pilipinas at Estados Unidos ng Joint Patrol sa West Philippine Sea noong November kasunod ng panawagan ng Estados Unidos sa China na itigil ang mga delikadong kilos nito sa South China Sea. Nagpahayag din noon si U S State Department spokesperson Matthew Miller ng pagsuporta sa Pilipinas sa gitna ng panggigipit ng China. Nanawagan si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa Department of Justice na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa pinuno ng grupong Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy. Ginawang nasabing panawagan sa gitna ng paratang ng pananamantala at pang-aabuso laban sa grupo ng nagpapakilalang Appointed Son of God. Sa isang press conference, inilabas ni Hontiveros ang mga detalye ng testimonya ng dalawa umanong biktima ni Quiboloy. Ibinulgar din niya ang isang screenshot kung saan inuutusan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na manghingi ng solicitation kasabay ng pagsasabing paparusahan umano ang mga hindi makakasunod. Ayon sa senador, maituturing na human trafficking ang ganitong kalakaran ng grupo. Ayon pa kay Hontiveros, posibleng gawin kay Quiboloy ang ginawa sa pinuno ng Socorro Bayanihan Services na si Jey Rence Quilario o Senior Agila na naaresto sa kasong child abuse at human trafficking. Noong Lunes, naglabas si Hontiveros ng resolusyon sa Senado para paimbestigahan ang umano'y malawakang human trafficking, karahasan at pang-abuso na nangyayari sa grupo ni Quiboloy. Pinagbawalan ang mga empleyado ng Bureau of Immigration, lalo na ang mga nakadeploy sa mga paliparan sa bansa, na bumati ng Merry Christmas sa publiko. Sa isang panayam, sinabi ni Immigration Commissioner Norman Tansingco na inilabas nila ang naturang kautusan upang makaiwas sa mahusgahan ng publiko na nanghihingi ng regalo ang mga empleyado kung babati sila ng Merry Christmas. Gayunpaman, aminado si Tansingco na mahirap din iwasan na hindi bumati, lalo't ang mga tao na mismo ang naunang bumati ng Merry Christmas. Paglilinaw ni Tansingco, papayagan nila ang pagtugon ng Merry Christmas pero mahigpit na ipinagbabawal ang panghihingi ng regalo. Magandang balita para sa mga kawani ng gobyerno dahil naglabas na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng Administrative Order na magbibigay ng Service Recognition Incentive o S R I at Gratuity Pay sa mga ito. Pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Administrative Order number twelve na nagtatakda ng S R I na hindi lalagpas ng twenty thousand pesos para sa mga regular na empleyado ng gobyerno at gratuity pay na hindi lalagpas sa limang libong piso para sa mga contract of service at job orders. Ayon sa Pangulo, ito'y bilang pagkilala sa puspusang pagseserbisyo ng mga kawani ng pamahalaan para makapaghatid ng serbisyo sa taong bayan. Matatanggap ang S R I at gratuity pay simula December fifteen. At yan ang pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Nandito kami ngayon sa Polytechnic University of the Philippines sa Santa Mesa, Maynila bilang bahagi ng Community Campus Caravan ng Presidential Communications Office. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Pinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng P C O. Labing tatlong araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.